Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti po kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabasa ulit tayo ng mga mensahe. Ayan. Idol, patulong please. Ang jeep ko ay nahuli ko na may lalaki kasama, tapos ngayon ipinapili ko siya kung sino sa aming dalawa. Kaso di niya, di siya makapagpili, idol, sa amin na lalaki niya. Matagal na kaming magkarelasyon, idol. Halos seven years na. Hindi ko sukat akalain na magagawa niya sa akin yon. Tapos ang masakit, pinapipili ko siya sa amin dalawa. Hindi siya makapagsalita. Umiyak ako, idol, kasi hindi ko alam kung bakit ganon. Hindi niya ako mapili. Samantalang yung lalaki niya ay bago pa lang raw sila. Three months pa lang, idol. Anong ibig sabihin nun, idol? Patulong please kasi gusto ko nang mawala sa mundo. Ouch. So ang ating sender ay isang lalaki na naman mga kasawi na ang sabi niya ay meron siyang karelasyon within seven years. So nahuli niya si girl na merong kasamang ibang lalaki. Pero yun nga, nung pinapili niya ang isang babae ay hindi ito pumili sa harapan nilang dalawa. Ang masakit nito ay bakit hindi siya mapili-pili samantalang isang lalaki naman ay three months lang ito nakarelasyon. So anong ibig ba sabihin nun? So nagpapaliwanag, nagpapatulong sa atin mga kasawi. So eto na nga, magbibigay tayo ng ating suggestion tungkol dito sa ating sender. Bilang babae mga kasawi, kung talagang ang girlfriend mo ay nahuli mo tapos sakto na pinapili mo siya sa inyong dalawa kung sino ba ang pipiliin. Tapos ang isang babae hindi ito nakapili sa inyong dalawa sa harap-harapan ha. So ibig sabihin fifty-fifty yun mga kasawi. Kasi kung ang isang babae ay mas matimbang ka sa kanya, so ibig sabihin ikaw yung pipiliin niya kumpara dun sa isa. So kung hindi ito nakapagpili, so ibig sabihin naninimbang ang babae sa inyong dalawa na maaaring mas mahal niya yung isa or mas maaaring pantay kayong dalawa. Kasi ang isa babae, kapag kamahal ka ay pipiliin ka pa rin niya, handa siyang masaktan yung bago kasi nga mas matimbang ka. Pero kung hindi niya pinili ikaw, so ibig sabihin talagang pantay kayo or mas mahal niya yon. Hindi niya lang madiretso sa'yo na mas pinipili niya yon, baka kasi mas masasaktan ka. Pero kapag ganitong sitwasyon mga kasawi, alam niyo ba wala sa tagal ng relasyon yan. Kung talagang bang magluloko ang isang babae, ay magluloko ito. Pero para sa akin, kung ganito yung gagawin sa'yo, mas magandang kausapin mo ang babae at kung talagang hindi ka niya mapili sa harapan ng isang lalaki, so ibig sabihin mas magandang mag-decide na palayain mo na lang ang iyong jowa. Kasi alam mo ba mga kasawi, kapag kaganito ay talagang mas matimbang sa kanya yung isa kumpara sa'yo.
Kapag ka pinaulit-ulit mo lang, kapag hinayaan mo lang ang iyong G F na talagang ganito yung gawin sa'yo, paulit-ulit ka rin yan sasaktan. Paulit-ulit ka na lang rin masasaktan kasi kapag ka ganito, mas mahalagang palayain mo na siya. Kung doon siya masaya, doon na lang siya. Sabi nga nila, kung talagang totoong mong mahal ang isang tao, kahit masakit para sa'yo, handa kang magparaya para sa ikakasaya niya at para din ipapaubaya mo na ang iyong sarili sa sakit na nararamdaman, mga kasawi. Yan lang po yun. Napakasimple. Kaya sa ngayon pa lang, mas maganda na talagang palayain mo na yung sarili mo sa kanya. Huwag mo nang ipagpipilitan pa sa kanya ang iyong sarili, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking suggestion at advice dito sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.